Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shoutout sa iyo, sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahintulad sa panaginip na ito. Paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na magiging open and receptive at mag-connect sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat. Ang mga panaginip can tell us a lot tungkol sa ating current life situation at sa personal emotions. At kapag nanaginip ka ng tsinelas na may mga nakatusok, meron itong mga kahulugan na base sa iyong individual experiences and emotion. Katulad na lamang ng pagkasira ng iyong self-esteem. Ang tsinelas na may nakatusok sa panaginip ay maaaring isang indikasyon ng nasira ang self-esteem. Ito ay maaaring nangangahulugan na nakadama ka na parang nawala na ang iyong stability at control sa iyong buhay. Ito din ay nag-indicate na ikaw daw ay insecure at merong mga pagdududa tungkol sa iyong mga kakayahan. Maaari din na ang panaginip ay isang signal ng life changes. Maaaring sasailalim ka sa isang transition period sa iyong buhay. At sa pamamagitan ng pagsuot ng tsinelas sa panaginip, madalas ito ay nagsignal sa atin ng comfort and security. Pero kapag naman ito ay may mga nakatusok, ito ay nag-symbolize na nasa unfamiliar position ka o kaya pinasok mo ang bagong direksyon. Maaari din na ang panaginip ay nag-indicate ng loss o pagbabago sa iyong buhay.
May.
Maaaring nakadama ka na you've lost something o di kaya something sa iyong buhay is falling apart.
At maaaring ito ay emotional or material.
Ang panaginip ay nag-address din ng practical problem. Ang iyong subconscious ay nagsasabi sa iyo to repair or replace your footwear. Ang panaginip ay merong kombinasyon ng iba't ibang kahulugan o di kaya meron itong malalim na kahulugan.
Ang
At ang iyong subconscious ay gumagamit ng symbolic language para mag-connect sa iyo.
at
Kaya pay attention to your dream at sa kung ano ang mga gusto nitong iparating sa iyo. At ang pagkakaroon ng panaginip ng tsinelas na may nakatusok ay nag-signify ng pakiramdam ng pagkalula at hindi pahanda sa mga sitwasyon.
pwede
Pwede din itong sign sa pakiramdam ng kawalan ng kakayahan at sa hindi mo magawang pagkontrol sa iyong sariling buhay. At ang panaginip ay maaaring isang warning na ikaw ay hindi gumagawa ng necessary steps para protektahan ang iyong sarili mula sa mga nakaambang na panganib or harm.
Ay.
Sa kabilang banda naman, ito din ay nag-represent ng kawalan ng self-confidence or self-esteem. Maaaring ito ay sign na ikaw ay nakadama ng insecure at uncertain tungkol sa iyong sarili at sa iyong kakayahan.
Pakiramdam
Pakiramdam mo wala kang skills or resources para ma-achieve ang iyong goals o gumawa ng progress sa buhay. Minsan naman, ang panaginip ay isa ding indikasyon na you are not taking enough risk or itulak mo ang iyong sarili palabas sa iyong comfort zone. And finally, ang panaginip ay nag-symbolizes din ng pakiramdam ng kahinaan at karupukan. Maaaring ito ay sign na pakiramdam mo you are exposed at hindi protektado in some way. Hindi mo kakayanin ng mga challenges at pressure na ibabato sa iyo ng buhay.
Min
Minsan naman, ito din ay isang indikasyon na kailangan mong ingatang mabuti ang iyong sarili at ang iyong well-being.
sa psychological
Psychological interpretation naman, ang panaginip ay hinuhubad mula sa psychological perspective as well. At ito ay nagmumungkahi sa pakiramdam na insecurity, regret, or resentment, especially kung ikaw ay kasalukuyang nag-hold on to worn out things or holding on to a relationship or an idea na matagal nang sira. Ito din ay reflection sa iyong personality. Nagpapakita na nag-aalanganin kang bitawan ng mga bagay na hindi mo naman napakikinabangan.
Mga ka-dreamers, pagkatapos niyo magkaroon ng ganitong panaginip, mahalaga na i-reflect mo ang iyong recent experiences and emotions. At mahalaga na tingnan mo ang mga paraan na ma-improve ang iyong self-esteem at confidence. Take time to analyze sa iyong mga taglay at relationship. At tingnan mo ang mga paraan na bitawan ng mga bagay na hindi mo naman napakinabangan. Tandaan na ang dream interpretation is subjective at pwede itong mag-iba according sa experiences ng bawat isa at context. Sana nagustuhan nyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga katanungan at opinion sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow niyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share niyo na din. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.